Problema mo, sagot namin yan.
Sagot namin yan.
Alamin natin ang story ng ating subject this week. Please watch this.
Hi po, ako po si PJ Canoy, 24 years old po ako. Bale, kakagraduate ko lang po at magtatrabaho po sana ako. First day ko po ng trabaho, nangyari yung insidente. Nagkaroon po ako ng multiple mandibular fracture sa panga. Binakalan po ako dito at saka dito. Gawa po ng nabanatan ako ng kaibigan ko na tinuring kong kuya. May utang siya sa akin, tapos sinisingil ko siya. Sabi ko, kukunin ko na, pamasahe ko yun. May pasok ako eh, first day ko yun. Ang sabi niya sa akin, pag ko siya kausapin, sasapakin niya ako. Sabi ko, bakit mo ako sasapakin? Doon niya na ako sinapak. Doon nag-umpisa yung away namin. Doon niya na ako inumpisa ng bugbugin. Anong gabi na yun, may kaaway siyang iba. Tapos, ako yung napagbuntungan niya na yung galit niya sa akin. Napagbuntungan niya ako. Wala na po akong magulang, wala na sasalo sa akin. First job ko po sana yung araw na yun, pero ganito yung nangyari sa akin. Maraming maraming salamat po kasi napili niyo ako.
Okay, ang ating pong subject this week na si Patrick at ito ay katabi natin. Siya po ay may problema tungkol sa paniningil ng utang na nauwi sa pisikal na pananakit. So, hello Patrick, kwento mo sa amin yung nangyari sa inyo.
Magandang gabi po, ako po si PJ. Bale, yung kaibigan ko po, sinisingil ko po siya. Tapos, yung time na yun, may kaaway po siyang iba. Yung siningil ko po siya, sabi niya, huwag mo akong kausapin, sasapakin kita. Sabi ko, bakit mo ako sasapakin? Akin na yung pera ko. Tapos doon niya na po ako sinapak. Yung time na yun, hindi po ako nakatingin, tapos nagsasalita ako, kaya nakanganga ako. Tapos tumama po yung dito ko sa tuhod ko, kaya lalo po siyang nabasag.
Oh, wow. Okay.
Wow, magandang magandang gabi sa lahat ng ating mga kagenggeng. So, eto na naman tayo at isang problema na naman natin susubukan natin solusyonan at bigyan natin ng solusyon. Akala ko kanina yung kausap natin si Kokey.
Sige, sige.
<laughs> Hindi, joke lang.
Okay.
Pinapatawa ko lang kayo.
Eto, may hawak akong picture kung nakikita niyo po yan.
<laughs> Di ba? Warak ang bungo.
Oo. Para lang mas maintindihan niyo kung gaano katindi yung inabot ni Patrick. Huwag mong hawakan dahil talagang ito ay nandyan. <laughs> Kung ano man ang dahilan, ako lang po ang nakakaalam. Pero ang mahalaga, malalaman nyo na basag talaga yung mukha ni Patrick dahil tumama yung kanyang panga.
Panga sa tuhod.
Okay, wag mo nang i-close up, kuya.
<laughs> One shot lang daw.
Wide shot lang tayo, direct. Oo, alam nyo na yan.
Huwag mo raw i-close up.
Kasi ang lungkot nun, Toyo, kasi biruin mo ha, 100 pesos lang yung sinisingil ni Patrick. Ito ang kinauwian.
Ayan. Alam mo, ito na naman tayo. So, minagrabyado.
May utang na 100 pesos. Tama ba, Patrick? Pagkatapos, nung sinisingil mo, nagkataon, mainit ang ulo dahil may kaaway. At ikaw ang napagbuntunan at ikaw ang, alam mo na. Tapos, ang resulta, magkano na nagagastos mo?
Yung bill po namin sa ospital umabot ng kalahating milyon.
Magkano?
Kalahating milyon po.
Wow.
Oo, kasi sinemento, nilagyan ng
Bakal po.
Binakal.
bakal yung panga niya. Ito, nakikita nyo <laughs> sa picture.
Anong nangyari? Paano kayo binayaran niya ba?
Unfortunately po, wala po kasi siyang trabaho. Tapos, mabait naman po talaga siya. Siya po yung nag-asikaso sa akin sa ospital, nagbantay, ganun po.
Siya nag-asikaso nung nasaktan ka.
Tapos,
Malamang.
nagbantay.
Alangan naman, ibang tao pa mag-asikaso nun. Di ba? So nasasabi mong mabait. Alam niyo, minsan talaga, minsan yung mga natutulungan. Kaya nga minsan sabi nga, huwag nang tumulong para hindi na sumakit yung ulo eh. Pero hindi tayo ganun. Siyempre, hanggat kaya natin tumulong, tutulong at tutulong tayo. Pero napakasakit naman yan dahil sa 100 pesos, sobrang perwisyo yung naidulot sa'yo. Ano ba yung nilapit mo sa amin dito?
Oo nga eh.
Kasi nga, ayan ang nangyari sa'yo. Ano yung pinakagusto mong mangyari?
Ayun po, nawalan po kasi ako ng trabaho dahil diyan. Tapos, dahil yung nakagawa sa akin nito, wala po siyang pangbayad sa akin. Yung sa maintenance ko po ng gamot, medyo mahal po kasi yun. Tapos, ayun po, bali, hindi ko po kasi magawang magalit sa kanya ng ano, kahit grabe yung damage. Pinatawad ko pa rin po siya. Bali, hindi ko na siya ipapakulong. Areglo na lang po yung ano, basta pumirma po siya sa kasunduan na sustentuhan niya po ako nang hindi ako makakapagtrabaho.
Oo, sandali lang. Ako na magagalit para sa'yo, Patrick. Huwag kang mag-alala. Kasama natin ngayon dito ay isang criminal and civil lawyer, si Attorney Gerald Nelson J. Manalo. Good evening, <laughs> Attorney.
Magandang gabi po sa ating lahat. Yes po, at Patrick, magandang gabi.
Oo.
Nakakalungkot po ang kwento mo. Ikaw na yung nagmagandang loob magpautang at nung ikaw ay kokolekta, ikaw pa yung nasuntok.
Oo, ano ba yung mga civil or any damages na pwedeng i-claim ni ano? Kahit hindi siya magkaso, can he ask for money or...
As a matter of fact po, pagka yung dalawang partido, si Patrick at yung nakasakit sa kanya, ay nag-usap at nagsettle kung magkakano yung kanilang napagkasunduan, ay maaari po yon kahit hindi ho isampahan ng kaso. Kaso lang po, kung magmatigas po ng ulo po yung nakabiktima po sa inyo, Eh meron ka pong remedyo na mag-file ng criminal case, tapos po lahat ng nagastos mo at yung daños perjuicios na hindi ka nakapagtrabaho, hindi ka nakapag-report, pwede mo pong kolektahin yan as daños or damages. So yun po ang maaari mong gawin. Kaya manawagan ka doon sa nakasakit sa'yo na makipag-ayos na lang at makapag-areglo.
Attorney Gerald, may tanong lang ako tsaka Ma'am Ana. Kasi yung physical injury, napakalawak niyan.
Yes.
Merong slight physical injury, merong serious physical injury, meron niyang tinatawag pagka yung up, yung from shoulder to ganon.
Serious. Less serious. So, yes po, meron po, boss.
Katulad sa kanya, ano yung kasong pwedeng isampa niya kung gusto niyang magsampa ng kaso?
Base sa ating batas po, may mga iba't ibang uri po ng physical injuries. Meron pong serious physical injuries pag ikaw ay na-hospital ng 30 days pataas or ikaw ay nabaliw, natanggalan ng kamay, paa, etc. Yun po yung serious physical injuries. Pwede kang makulong yung gumawa ng 12 to 14 years. Depende ho sa gravity nung ginawa doon sa biktima. Sa lagay po ni Patrick, base po sa aking pre-interview po sa kanya kanina, eh, na-hospital po siya ng 8 araw. So ito po ay isang category ng less physical injury, less serious physical injuries or light physical injuries. So yun po yung pwedeng ikaso kung hindi po makipag-uusap or makipag-settle yung nakasuntok o nakapagbiktima sa iyo.
Okay.
Yes.
Ang una nating solusyonan kasi malaki na yung
Malaki na yung pangangailangan.
Yung hospital bills po ang number one concern niya.
hospital bill, di ba?
Pati po yung maintenance.
Oo, kasi kalahating milyon na, di ba? Kaya tawagin na natin yung ating napakahusay.
Apo. Congressman.
Siya po ay ang congressman doon sa aming lugar sa Novaliches. Si Congressman PM Vargas ng 5th District po ng Quezon City.
Ayan.
Good evening sa'yo, Congressman.
Hello, Kong? Kong Vargas? Magandang gabi po.
Okay, Sir PM.
Sige po, habang inaantay po natin, may i-add lang ako. Alam mo talaga, napakalawak niyan yung physical injuries niyan. Kasi ako, ilang beses na ako nasaksak, ang dami ko na pinagdaanan. Lagi ko nagtataka ako dati, bakit less serious lang? Eh, nasaksak na ako. So, hindi pala talaga. So, talagang napaka...
Depende sa number of days niyo po sa hospital or yung medication na kailangan po ng katawan ninyo. So doon po na-appreciate yung gravity or kung anong klaseng physical injuries po ang isasampa ng
Wow. Kung ano yung kaso.
Oo.
prosecution.
Pero hindi ba malinaw yung intent? Kasi sabi nung tao, sasapakin kita. O, di talagang malinaw na gusto niyang manakit.
As a matter of fact po, depende po sa, yung sa kaso po kasi sa kanya, is winarningan po siya. Wala naman po, yung iba po kasi na naiaangat ng frustrated homicide, attempted homicide. Yung sa kanya po kasi, base sa pre-interview niya, wala naman po talagang planong patayin.
Plano.
Yun po yun.
Okay.
Yun, isa yun.
Eh, how about yung hindi nagbabayad ng utang?
Ay, yung hindi ho nagbabayad ng utang,
Di ba? Pwede rin kasuhan.
Ang dami niyan.
may pananagutan po talaga sa batas po yan.
Attorney, ilan na ba yung kakasuhan natin sa hindi nagbabayad ng utang sa akin? <laughs>
Marami na po, boss.
Oh, marami na. Marami hindi nagbabayad ng utang kay Boss Toyo Tumawin.
Sa'yo, marami?
Madagdag ko lang, boss.
Madami na. Kanina lang.
Meron tayong small claims. So, ito ay hindi nyo po kailangan ng abogado. Pag kayo po ay may hinahabol na nangungutang, pagka 1 million and below, pwede po kayo sa small claims. So, hindi nyo po kailangan ng abogado at bayaran yung abogado. Ang babayaran nyo lang po ay filing fee. So, yung mga may utang po dyan, may remedyo po yung mga creditors o nagpapautang.
Oo. Yung mga may utang kay Boss Toyo, ako ang i-PM nyo. Pwede tayong gumawa ng arrangement
Apo.
<laughs>
Para maayos.
para hindi kayo kasuhan ni Toyo, pwede niyo yung hulugan.
Medyo madami-dami na sila kanina. Namroblema na siya, Attorney. Singilin mo na nga to.
Ah, talaga ba?
Oo.
Ako ang maniningil, attorney. Huwag kang mag-alala.
<laughs> Ayan.
Kaya ko yan, yung credit collection.
Yes, ma'am. Tama po.
So, andyan na ba si ating Congressman Vargas? So, tinatawagan ulit natin kanina kasi nasa kabilang line na siya.
Oo.
Medyo natagalan tayo.
Parang nakikinig na siya. At
Yes.
Yes.
saka ito naman eh, mahihingan din natin ng payong legal dahil ano to, member din siya ng Aquila. Oh. Oh, nandyan daw siya.
Ayan na.
Paano gagawin natin? Ila-loudspeaker ko ba? Sige, lapit ka.
Ito na po si Kong Vargas.
Ipakikita ka namin sa TV, yung aming segment producer. Kung naka-loudspeaker ka na po,
Hello? Hello?
pakinggan mo siya.
Hello, Kong?
Yes?
Ayan, Kong, magandang magandang gabi po sa programang Bigayan.
Ay,
Ay, si Kong Vargas pala to. Kong, kamusta po?
yes. Magandang gabi, Boss Toyo. Magandang gabi sa lahat ng mga nanonood sa iyo. Good PM po.
Ayan, nandito po kami sa programa naming Problema Mo, Sagot Namin Yan, kasama si Ma'am Ana, si Attorney Gerald. At andito po yung isa niyong constituent dyan sa inyong distrito.
District 5.
Yes, nabalitaan ko nga po may humihingi ng tulong sa distrito natin. Kaya agad tayong nakipagtulungan sa inyo. Paano ko ba siya matutulungan, Boss Toyo?
Kong, nangangailangan ng pinansyal na pantustos sa kanyang gamutan itong ating dumulog dito sa ating programa. At kaya kami po ay lumapit sa inyong opisina. Dala lang po namin na kayo po ay isa sa mga kongresista na talagang tumutulong at talagang nagtatrabaho ng walang kapalit. Baka tulong lang sa inyong distrito. So Kong Vargas, ano po ba ang ating maibibigay na tulong dito kay Patrick?
Ma'am Ana.
Oo.
Oh, Patrick, di ba? Tokayo pa natin yan kasi Patrick Michael Vargas ako. Pero ang alam ko sa ospital niya meron siyang kailangan mga bayaran o pagtustos ng panggamot. Kaya yung programa naman ng Department of Health na pagbibigay ng medical assistance to indigent patients, eh maibibigay natin yan. At ang nasabi sa akin ang kailangan daw niya ay 50,000 pesos.
Oo, hindi namin masyadong maintindihan kung...
So pwede nating maibigay yun sa kanya sa ospital niya sa East Avenue.
Oo, kung alam mo ba, nakapagbayad na siya dun pala sa ospital, pero ipinangutang niya din para lang daw makalabas na siya.
Nako, sorry po ma'am, hindi ko po kayo maintindihan masyado sa telepono.
Opo, pero alam ko po, natutulungan niyo siya.
Audio.
Kong, eto po Kong, sabi po ni Miss Ana, ni Ma'am Ana, nakalabas lang po si Sir Patrick, pero inutang niya po yung kanyang panlabas sa ospital. Kaya po ngayon, siya naman po ay namomroblema din dahil siya naman ngayon ang may utang.
Okay, ganito na lang po. Bukas na bukas pwede ko siyang kitain sa opisina namin. Pwede ko namang ibigay yung number ko sa kanya para diretso kami mag-usap. Kasi kung hindi niya kailangan ng guarantee letter, then tutulong po tayo sa ibang paraan pa.
Ayun. Ayan si Kong PM Vargas ng District 5.
Ay.
Ayan. Kilalang kilala po natin yung personal at alam po natin na isa yan sa mga working congressman at mga batang kongresista. Kong, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa aming programa. At sana po ay hindi kayo magsawa sa pagtulong po sa mga tao.
Walang anuman, maraming salamat po sa pagkakataon kay Boss Toyo at saka sa buong team ninyo. Thank you po.
Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Okay, ayan.
Ayan, so Ma'am Ana, pumunta ka sa opisina ni Kong PM Vargas bukas na bukas at sosolusyonan niya kasi hindi na niya kailangan ng guaranteed letter ng GL eh.
Bukas na bukas.
Oo, tama.
So ibang bagay na yung ibibigay sa yung tulong ni Kong PM Vargas.
Oo, ang maganda din, pagharapin sila nung nanapak sa kanya. Para kasi kahit na nag-areglo kayo, dapat may testigo, tapos maayos yung pirmahan nyo. Dahil yung iba, sa totoo lang, pag pumirma sila sa areglo, nawawala na eh. Wala nang way para masingil mo or
Tama, tama.
Oo, wala na.
mahabol mo.
Hayaan mo po, ma'am. Kukunin ko po ang numero mo mamaya at ako kakausap po doon sa nakasakit sa iyo.
Ayan, attorney. Oo, sasamahan din siya nung team natin, no?
Ayan.
G, samahan niyo siya kay Congressman.
Oo. Ayan.
Tama po.
So, syempre, hindi lang dyan natatapos ang ating pagtulong at pagsolusyon.
Talaga?
Dahil syempre dito sa Bigayan na kasama ng ating buong programa, magbibigay din kami sa iyo ng kahit konting tulong para kahit papaano makaraos ka.
Okay.
Bigyan natin yan ng 10,000 pesos. Ayan, mula yan sa aming programa.
Wow, okay.
So sana, Patrick, sa susunod, matuto ka Pag sinabing umalis ka rito, o binalaan ka na, umalis ka na, baka mamaya ano pa yung mangyari sa'yo lalo.
Umalis ka na.
Oh?
Oo, pero kasi hindi naman niya din kasalanan eh.
Yes.
Actually, niya ni Patrick, kasi kinukuha niya lang naman yung nararapat para sa
Nararapat para sa kanya.
Oh.
kanya.
Tama.
Ako ang mapapayo ko sa'yo, mag-aral kang mag-MMA ka or mag-practice ka ng judo or ng kahit na ano, para may pautangin ka man dahil mabait ka.
Okay.
Pag siningil mo tapos sinabi na, umalis ka dito, susuntukin kita.
Meron ako kilalang coach sa judo, napakagaling. Tsaka may school.
Oo, wag mo nang banggitin.
<laughs> Huwag ka na magaling.
Ang mahalaga dyan, matuto ka ng self-defense kasi nagpautang ka na, ikaw pa sasaktan.
<laughs>
'Di ba?
Okay.
Nababalitaan nyo naman yan. Kaya ako, mapapayo ko sa inyo kung may pera kayo, itago nyo na lang dahil minsan mahirap yung masyadong mabait. 'Di ba? Parang ikaw.
Totoo, sobra.
Oh.
Alam nyo, sobrang hirap maging mabait. Pero anong gagawin natin kung talagang yun naman yung nais natin? Di ba? Hayaan na lang natin yung ibang tao kasi yung pagiging mabait, napakahirap niyan actually.
Oo, ipagpasa Diyos na
Tama.
Mas madaling maging masama kaysa sa mas mabuti at maging mabait.
lang natin. Tama.
Alam niyo yun?
Dahil nandito tayo sa Awakening Goson, ipagdasal natin sila pagka araw ng pagsamba.
Okay. Pagsimba.
Pagsamba.
Yeah.
So yun, Ma'am Ana,
Okay, may babasahin pa ako. Tuloy-tuloy lang po ang pamimigay ng saya at papremyo dahil na rin yan sa tulong ng ating mga kagenggeng sponsors.
marami pa kayong abangan na saya at sorpresa dito lang yan sa pinakapapagbigay na show ng bayan, ang Bigayan Na!
Bigayan na! Welcome.